Sa itaas ng Session Road sa Baguio City, may gusaling tahimik na nagmamasid, tahimik na nag-aabang. Kung makikinig ka sa mga lumang tabla at mga sahig nito, tila ba ito'y nagsasalita ng kwento ng mga yapak ng nakaraan. Dito, sa Revive and Render, ikukwento ko sa iyo ang tungkol sa isang gusaling naging saksi sa nakaraan ng Baguio City at para bang nagsisilbing tagabantay sa tuktok ng Session Road. Let's go! Itinayo noong nineteen oh nine bilang Dormitorio four o Dormitory four, nagawa sa kahoy at sawali. Naging silid-tirahan ito para sa manggagawang Amerikano na tumulong sa pagtatayo ng lungsod na kilala natin ngayon bilang the Summer Capital of the Philippines, ang Baguio City. Ngunit tila ba hindi ito simpleng silid-tirahan lang. Sa taong nineteen seventeen, naging pansamantalang kulungan ito para sa one hundred sixty na Aleman o mga Germans na dinakip sa may bandang daungan ng Manila Bay. Ayon sa ulat, galing sila sa twenty-two German merchant vessels na nakumpiska noong February nineteen seventeen. Pakinggan mo ang mga boses sa gabi, mga banyagang nagmamakaawa, nakakulong sa likod ng lumang kahoy, sa likod ng mga pader. Lumipas ang mga taon at noong nineteen twenty-three, isang lalaking Espanyol na nagngangalang Salvador Vallejo ang umupa sa gusali at binago ito bilang isang hotel na kilala natin ngayon sa pangalang Casa Vallejo. Ngunit ang pinakamadilim na kabanata ng gusali ay noong nineteen forty. Sa gitna ng pangalawang digmaang pandaigdig, ang Casa Vallejo ay naging taguan ng mga banyagang tumakas mula Hong Kong at Shanghai dahil sa bantang pananalakay ng mga Hapon. At nang bombahin ng mga Amerikano ang lungsod, karamihan sa gusali ng Session ay nawasak. Iilang gusali lamang ang nakaligtas at isa sa mga saksi dito ay ang Casa Vallejo.